Kain muna tayo. Mumukbangin muna ating salciadong bugegong. Ready? Yahoo! Idol, tanggalan ko na ng bitok. Kumama. Kain.
Kenneth, may duyan doon.
Ang magandang maga.
Yun yung anak ni ano.
Magluluto tayo ng igat. Adobohin natin sa gata. Ito yung ulam namin pantanghalian mga lod. Tara, linisin natin ito. Ayan mga idol, pagtanggal natin ng lansa, suka. Saka natin lalagyan ng asin. Isang dapat asin. Tapos, hintayin natin siyang mamatay kasi nga, pagka gumagalaw yan, nahahagod yung balat nila. Tatanggal yung lansa. Saka natin siya lalamasin sa abo. Eh mga idol, wala tayong abo kaya gagamitin natin buhangin na lang. Para pag hinagod natin, sigurado matatanggal. Ayan, tanggal siya mga idol. Oh. Ayan. Yun oh. Pagka nagkulay kulay gray na ganyan, wala na siyang lagta. Wala na siyang lansa, eh no. Pwede rin pantanggal yung abo sa suka, kaya lang mas effective. Ring buhangin. Talagang nahahagod niya yung pinakabalat niya, oh. <clears throat> Ayan, oh. Ano pa? Ayan mga idol, oh. Para siyang yan ang mabisang pantanggal ng lansa ng igat. Wala na. Tanggal na mga idol, oh. Tanggal na yung lansa niya. Nahagod na ng buhangin.
Pakalasa po kasi niya, kaya kailangan natin lamasin sa buha. Sa buhangin. Ganyan pamamaraan. Ayan, malalas ang lansa. Mga idol, tanggalan ko na ng bituka. Hihiwain ko na lang yan, mga lods. Ito mga idol, adobo sa gata. Adobo sa gatang igat. Kiwit. Tawag nito sa amin ay kiwit, kundi kiwit, igat. Ayan, pag na. Ayan lang, pag mayayari na. Mga idol, oh, igat na puti. Kasama natin sa adobo sa gata. Kailangan na yan. Ang ganda ng laman, oh. Kailangan maliliit na hiwa lang para lutuin mo. Dami rin pala. Ayan. Uy, kakalunod pa. Yan. Hugasan na natin ito mga idol.
Ay, luto daw.
Dami.
Oy! Ay, malaki na yung sitaw mo. Lola! Lo! Laki na yung sitaw mo.
Mga idol, pwede na sa panluto.
Lo! Laki na yung sitaw mo.
Ayan.
Lo!
30 seconds para maghiwa.
Lisa! Yel!
Ito mga idol, adobo sa gata. Salsyado natin to. Kamatis sa itlog.
Ang init. Tingnan natin. Ang init din. Init dalawa.
Okay na yan.
Oo, dito.
Lapit mo eh, masyadong malayo.
Le. Nye, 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 nye.
Shh, huwag ka maingay.
Idol!
Ah, idol.
Idol!
Ano go si Lolo?
Doon. Ano ko tututok sa akin?
Yeah. Bote mat ko, bote ko na. Tasin ko na.
Ito na. Kapantakip. Nakapantakip na. Suka. At toyo. Lagyan natin Coco Mama. Ito na yung ating igat.
Coco Mama.
Lagyan natin ng Coco Mama. Kainaw lang. Takpan uli natin. Wow, luto na ang ating adobo sa gata.
Sarap! Sarap. Churros.
Sure.
Tanguin na natin mga alods. Ito na.
Yan.
Muna.
Yan.
Hindi pa luto yung aking salciado. Kaya kakain muna tayo. Mumukbangin muna natin itong igat. Igat.
Kamay ti kawali.
Sarap. Sarap. Lasang-lasa yung gata mga idol.
Ano ka naman? <laughs>
Lagyan ko muna tubig yung kawali.
Yung tubig.
<laughs> Wala mantika. Sarap mga idol.
Stop mo na. Stop mo na. Ah, mga idol, busog na ako. Sarap. At ang lasa yung gata.
Mm.
Sarap.
Mm, sarap.
Hiwain na natin yung ating kamatis para sa salciado. Salciadong bugegong. Kaya gumagano yung bata na rin. Diretso mo na yan, huwag mo yan. Ito yung itlog ng aking itik. Kaya libre na kami sa itlog mga idol. Lalaki ng itlog niya. Puro good. Okay. Ito na.
Tama ko pala, Papa.
Mm.
Ayan.
Ano ba pinapatosta ni Anan?
Ito. Ito na nga yan eh. Tuna.
Yung kamatis.
Oh. Kamatis naman mga lods.
Kaya tayo uminom ito malamig.
Lagyan natin ng tubig.
Konti lang.
May yellow.
Takpan uli. Ayan.
Ano pa nilagyan mo ng magic?
Yes.
Ito mamaya na. Hindi nakakasya.
Pa yung sisiw pa. Hindi na kasya.
Hindi nakakasya.
Kulang na ano
Ano?
may sisiw. Hindi na mahal.
Ito, lagay natin itlog. Yun. Ah, purong-purong egg na yan mga lods. Yahoo! Hindi natin tatakpan. Huwag na.
Yun yung ginagawa niya.
Hindi ah.
Kumutulo rin. Sabo na eh.
Isha, halika bili!
Eh, magic sarap.
Dali lang. Dali lang kasi ayaw ano.
Wow!
Hindi, kay Misa to.
Ito na mga idol, luto na. Yan, napakasarap ng salciadong bugegong. Teka, hanguin na natin.
Mm.
Ito muna. Yan, dami oh.
Yay!
Uy. Puro itlog mga lods. Ito na mga idol oh. Ito na yung ating salciadong bugegong. Ready na to pantanghalian mga lods.